Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang R na may tunog na R. Magsimula na tayo. Tingnan ang mga sumusunod na larawan. Ano ang kanilang mga pangalan? Rosas? Radyo? Regalo? Rambutan? Reyna? Robot. Ang mga nabanggit na larawan ay nagsisimula sa letrang R na may tunog na R. Paano ba natin gawin ang tunog ng letrang R? Upang gawin ang tunog na R, ilagay ang dulo ng iyong dila malapit sa likod ng iyong itaas na mga ngipin. Hipan ang hangin palabas at hayaang bahagyang mag-vibrate ang iyong dila habang dumadaloy ang hangin. Subukan natin. R. R. Maaari rin nating pahabain ang tunog ng letrang R tulad nito. R. Subukan mo nga. Aralin natin ang ilang mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letrang R. Sabihin ang salitang relo ng dahan-dahan at pakinggan ang tunog ng letrang R sa simula. Mag-practice ng pagsabi ng relo at pansinin kung paano ang pakiramdam ng iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog ng letrang R. Subukan nating ihiwalay ang tunog ng letrang R sa bawat salitang ito. Handa ka na ba? R-elo, relo. R-aketa, raketa. R-obot, robot. R-iles, riles. Ulitin natin, relo, raketa, robot, riles. Magsanay tayo ngayon. Tingnan ang mga sumusunod na larawan. Pangalanan ng mga ito at itaas ang iyong kamay kung ang pangalan ng larawan ay nagsisimula sa letrang R. Handa na ba kayo? Nagsisimula ba ito sa letrang R? Oo, ito ay repolyo. R-epolyo, repolyo. Nagsisimula ba ito sa letrang R? Hindi, ito ay aso. Nagsisimula ito sa tunog na A. Nagsisimula ba ito sa letrang R? Oo, ito ay raketa. R-aketa, raketa. Nagsisimula ba ito sa letrang R?
Oo, ito ay ruler. R-uler, ruler. Nagsisimula ba ito sa letrang R? Hindi, ito ay pusa. Nagsisimula ito sa tunog na P. Nagsisimula ba ito sa letrang R? Oo, ito ay rambutan. Rambutan, rambutan. Nagsisimula ba ito sa letrang R? Oo, ito ay robot. R-obot, robot. Nagsisimula ba ito sa letrang R? Hindi, ito ay langgam. Nagsisimula ito sa tunog na U. Nagsisimula ba ito sa letrang R? Oo, ito ay roleta. R-oleta, roleta. Ang mga larawan sa ibaba ay nagsisimula sa letrang R na may tunog na R. Repolyo, raketa, ruler, rambutan, robot, roleta. Magsulat naman tayo ngayon. Ang letrang R ay tumutukoy sa tunog na R. Ito ang malaking letrang R at ito naman ang maliit na letrang R. Magsulat tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Upang isulat ang malaking letrang R, magsimula sa pamamagitan ng pagguhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, mula sa itaas, gumuhit ng isang kurba pakanan at pababa hanggang sa kalahati. Sa huli, magdagdag ng isang pahilig na linya pababa mula sa gitna ng kurba. Ngayon, mayroon ka ng malaking letrang R. Upang isulat naman ng maliit na letrang R, magsimula sa pagguhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, lumikha ng isang maliit na kurba sa itaas na pakanan. Ganyan ang tamang pagsusulat ng maliit na letrang R. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang R. Patuloy tayong mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!